Lapit tayo, lapit tayo. Lapit tayo, lapit tayo.
AFP personnel ka. Yung mga ating sundalo, alam kong nakikinig kayo. Yung ating mga kapulisan, alam kong nanonood kayo. Yung ating mga security guards, hindi po ba periodically you are subjected to a drug test or drug examination? Bakit? Dahil ayaw ng pamahalaan sa adik. Dahil ayaw ng pamahalaan sa durugista. Ganon din ho ang ginawa ni Pangulong Duterte. Yung mga ama, yung mga ina, yung mga ate at kuya na nasa pamamahay po nila ngayon o nasa trabaho, hindi ho ba meron din tayong araw-araw na personal war on drugs? Sa paanong pamamaraan? Hindi po ba bago kayo kumuha ng inyong kasambahay, ng inyong hardinero, ng inyong cook o kusinero, ng inyong mga kasambahay, hindi ba sinisiguro ninyo na wala itong masamang NBI record? Na wala itong masamang police record? Kaya humingi ka ng NBI clearance, police clearance, hanggang barangay clearance. At hindi po ba humihingi rin kayo bukod sa resulta ng medical examination, hinihingan nyo rin ng resulta ng drug test o drug examination? Yan po ay ang pang-araw-araw nating war on drugs. Ginagawa natin yan. Pero siyempre, pag pangulo ka at taong gobyerno ka, magbabago yung complexion. Bakit? You are now, as president, like President Duterte, you are now will be running, expected to run after big-time drug lords. Armado, mapera, sindikato. Hindi maiiwasan magkakaroon talaga ng engkwentro. Alam din yan ng ating mga kasundaluhan, alam din yan ng ating mga kapulisan at lahat ng ating law enforcement agencies. Dapat siguro malinaw, magdeklara ang kahit na anong komite ng Senado or ng Kongreso na kaya nila iniimbestigahan si Pangulong Duterte dahil kahit sino maging Pangulo, hindi dapat labanan ang paglaganap ng droga, ng illegal na droga sa Pilipinas. They have to make that open and clear and categorical declaration first before you can proceed with any hearing. Dahil hanggat hindi nyo sinasabing Hindi bawal ang ipinagbabawal na droga, eh ano ang purpose natin in aid of legislation? Bakit natin tinutugis si Pangulong Duterte na siyang lumaban head-on, mano-mano, hand-to-hand combat dito sa mga sindikato ng droga?
Okay, Attorney Vic, meron po tayong nakitang tanong dito sa ating live audience ngayon at patuloy pa po, Attorney Vic, umaakyat po ang ating mga viewers sa VMR Channel at saka dito po sa third floor studio at sa iba pa pong mga kasama natin dito sa Facebook, no? Mayroon po rito tayong tanong na nakuha namin niya. Kasi biruin niyo ba naman, Attorney Vic, tayo mga medyo mas bata pa tayo kaysa kay Tatay Digong. Eh, hindi natin kinaya yung ganong kahaba ng ano, di ba? Si Tatay Digong na may edad na, pero mga kababayan, nagresulta po ito ng katanungan po ng ating taong bayan. Paano po ba ito mapapahinto? Ano sa tingin po ninyo, Attorney Vic?
Unfortunately, VMR at mga kababayan, there is no way to stop that Quadcom congressional investigation. Wala ho tayong pamamaraan na matigil yan except yung mismong mga chairman ng Quadcom ay sila mismo magsabing tama na ito at wala naman talagang patutunguhan ito because not even the courts can stop or halt the ongoing investigation dahil sa alam naman natin eh, may mga tatlo tayong sangay ng pamahalaan, ang executive, ang judiciary at ang legislative. So kahit tayo magpunta sa korte, ang korte ay hindi makikialam, sasabihin nila may kalayaan ang legislative body to do what they want at meron silang yung pagiging co-equal branches of government. Ang tingin ko na pinakamainam na pamamaraan, kagaya ho ng ginagawa ninyo ngayon. Libo-libo ho ang nanunood sa inyong programa VMR ngayon at sa programa ng Third Floor Studios, halos 10,000. Ito ay malinaw na pagpapatunay na sawang-sawa na ang mamamayang Pilipino. And I encourage all of you, don't look at President Duterte. Do not look at even Vice President Inday Sara Duterte. Tingnan po ninyo yung ating bansa. Tingnan po ninyo kung gaano na sinasalaula ang ating bansa. Mag-ingay po kayo. Tangkilikin po ninyo yung iba't ibang social media sites and platforms. Magkomento po kayo, mag-ingay po kayo, manawagan po kayo na itigil na yan. Walang saysay na paglustay sa pera ninyo ng sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng mga in aid of legislation kanilang hearing, pero ang katotohanan ay in aid of political persecution. Tama na, 3 taon nang mahigit itong magtatatlong taon na itong administrasyong ito, walang gawin kundi pakasiraan ang pamilya Duterte. Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si Vice President Inday Sara Duterte, nababanggit kahapon Pati si Congressman Pulong Duterte at si Mayor Baste Duterte. So makikita mo, target specific ang kanilang atake. Duterte lang ang kanilang tinatarget. Duterte lang ang kanilang buong gustong wasakin, yung buong pamilya Duterte. This is not about coming up with an amendatory legislation or a legislation meant to repeal any existing laws. Wala pong ganun. Ito'y malinaw na political persecution. Huwag po tayong pumayag. I encourage you. Mag-ingay po kayo through social media sites. Parinig po ninyo yung inyong disgusto. Kung kayo'y taga Laguna, parinig ninyo. Tama na yung ginagawa ng congressman dyan. Kung ikay taga Maynila, yung distrito niya, sabihin nyo, tigil na yan. At kung saan pa kayo, kung kayo taga Mindanao, sabihin ninyo, hindi na tama yan. At again, public office is a public trust. Gamitin ninyo ang oras ninyo bilang mambabatas para mapabuti ang buhay ng ordinaryong Pilipino. Huwag ninyong gamitin ang inyong kapangyarihan para lamang makapang-api ng inyong perceived political opponent. Wala pa akong eleksyon, yung tinatarget ng amo ninyo na 2028 election, bakit ba hindi ka lumaban ng patas? Total legal, konstitusyonal at demokratiko naman ang ating mga halalan. Why can't you wait for that time when you will present yourself to the Filipino people at magpahusga ka, magpasuri ka? Tingnan natin kung tatangkilikin ka pagdating ng 2028. Pero hindi mo pwedeng isakripisyo ang buhay ng bawat Pilipino dahil lang sa iyong ambisyong maging pangulo. Magalit po kayo, magalit po tayo. This is not the country that we want. This is not the kind of future that we want for our children. Huwag po tayong pumayag. Mag-ingay po kayo, gamitin po ninyo ang new media, itong social media. Si VMR nandyan, ang Third Floor Studio nandyan, si Joie de Vive nandyan, nandyan si Maharlika, nandyan si Sass, nandyan, napakarami dahil sa baha. Yan ang issue. Yan ang panagutan ninyo.
Okay. Attorney, bakit ganon? Kasi yung hearing na ito, sa pagkakaalam ng taong bayan, mukhang malaki yata ang budget nito at milyon-milyon yata ang halaga. Eh bakit nung si Marcos minsan ay nagsabi na wala daw po itong ano, wala daw pong budget na tayo, wala na daw po tayong pera. Nasaan naman din nila dinala, bukod dyan sa sinasabi ninyo na yan, na 500 allocation para sa flood control project na yan, saan nila dinala naman yung pinagbilhan naman ng ginto na 25 tonelada?
Unang-una, babalik tayo mga kababayan. Ang ating pong pambansang pagkakautang ay higit kumulang 16 trillion pesos na as I am being interviewed but by VMR this morning. At pag sinama po nyo, pati mga utang natin siguro sa ADB, sa iba't iba pang International Financing Institution, World Bank, IMF, ay nasa 20 trillion pesos na yan. 20 trillion pesos. Hindi po libre yan. Babayaran po natin yan. At kasalukuyan, bawat isang Pilipino, pati ho yung pinapanganak, right at this very moment, may utang na ho ang anak ninyo o apo ninyo ng higit kumulang 140,000 pesos each. Pati ho ako, pati si PMR, lahat po tayo. May utang na po tayo ng 140,000 each, bawat Pilipino. Nasaan yung perang yan? Yung sinasabi mong binentang ginto. My intellectual, my intelligent guest VMR, sa tingin ko ginamit yan, gusto nilang labanan ang patuloy na pagdausdos ng halaga ng piso kontra dolyar. Kaya nila linalabanan. Now, hindi nila malabanan. Bakit? Kahit ibenta mo lahat ng ginto ng Pilipinas, babagsak ang halaga ng piso dahil walang viable economic activity. Ang pinaka-economic policy ng administrasyong ito ay mamigay ng ayuda.
Naku.
Lubog na tayo sa utang. Bigay pa kayo ng bigay ng ayuda, ng AICS, ng 4Ps, at kung ano-ano pa. And again, I will say it again in your program. Itong mga ayuda, wala pong proven societal benefit ito. Wala po. Ang tanging napatunayan lang ng mga ayudang ipinamimigay sa inyo is for the advancement or for their own political aggrandizement. Yan lamang, para habang buhay kayong beholden o hawak nila sa liig at habang buhay nyo silang paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit na ibinoboto sa pwesto at patuloy lang yung kanilang political dynasties.
Okay, attorney. Kuha naman tayo ng attorney makakatulong kay President Duterte. Ano po ang inyong mapapayo sa ating mga listeners at viewers?
Okay. Wala ho ako sa posisyon magsalita sa ngalan ni Pangulong Duterte or kung sino man sa mga Duterte. But I am speaking as an ordinary Filipino. Ako ho ay nakikiusap bilang mamamayang Pilipino. Paano kayo makakatulong kay Pangulong Duterte? Kung saan man ho dalhin ang mga hearing na ito. Kung sakasakali pong siya ay meron pang appearance sa mga hearing or kung siya man ay ipatawag muli, lalo pa kung siya isa-cite in contempt, nakikiusap po ako. Lumabas po kayo ng inyong bahay, kagaya ng ginawa namin kahapon sa Quezon City. Samahan natin si Tatay Digong sapagkat huwag ho natin kalilimutan, 2016 to 2022, Kayo po ay payapa at mahimbing na nakakatulog sa inyong mga pamamahay dahil may isang taong nagsakripisyo labanan ang kriminalidad. May isang taong nagsakripisyo habulin ang mga drug lords. May isang taong nagsakripisyo para linisin ang ating mga lansangan mula sa mga drug addicts at iba't ibang kriminal o masasamang loob. Ang pangalan po niya ay si Rodrigo Roa Duterte. At ngayong siya ang inaapi, suklian po natin ng pagtanaw ng utang na loob. Tulungan natin, suportahan natin, lumabas tayo ng ating mga komportableng bedroom, komportableng pamamahay, komportableng living room, komportableng opisina, magagarang kotse. Suklian natin itong pagsusugal ng kanyang personal na kalayaan at buhay na ginawa ni Pangulong Duterte. Ito nga po, lininis niya yung ating kalsada. And wala naman ho nagki-question yan eh. During his incumbency, during his administration, ramdam na ramdam na naibalik sa matitinong tao, sa atin, ang lansangan. At yan po yung benepisyong inyong tinamasa. Tinamasa ko, tinamasa ninyo. Marapat lang na suklian natin. Samahan po natin si Tatay Digong. Hindi po siya kumakandidato bilang senador o mamuling pangulo. Siya ay kumakandidatong mayor ng Davao. But ang political persecution na nagaganap ay naririto po sa National Capital Region. Kung hindi sa Senado, sa Kongreso sa Lungsod Quezon. Samahan po natin si Tatay Digong. Yan po yung malaking bagay na maitutulong po ninyo. At siguro, mahaba-haba pa ang natitirang panahon bago matapos ang taon. Could be early next year, January or February, who knows. Ang next target ay the impeachment of Vice President Inday Sara Duterte. Tulungan din po natin si Vice President Inday Sara Duterte. Hindi dahil gusto natin siya bilang Vice President. Kung hindi, binabastos po yung mandato ng mahigit 32 milyong Pilipinos na bumoto sa kanya. Sinong bumabastos? Iilang tao mabibilang mo sa daliri mo. Hindi po sila ang representasyon ng sambayanang Pilipino. Huwag po tayong pumayag na magpatuloy itong undeclared martial law. Itong mga tyrannical, despotic leaders that we have, labanan po natin, lumabas po kayo sa inyong pamamahay, magsama-sama po tayo, ipakita po natin ang ating lakas at puwersa sa lansangan.
Okay. Dugtong ko lang, Attorney.
Doon sa war on drugs si Pangulong Duterte, pati na yung mga pamilya ng biktima ng krimen dulot ng droga. Magsama-sama po tayo. Sa Kongreso wala tayong aasahan. Sad to say, wala tayong aasahang patas sa pandinig. Kung titingnan ninyo ho yung hearing kagabi, Eh halos lahat ng katanungan, eh wala namang relasyon doon sa batas na ninanais nilang ipasa, amendahan o i-repeal. Kaya hindi ito maituturing na investigation in aid of legislation. And again, I've said this many, many, many times. Yung Kongreso po natin, they have no power to expose for the sake of exposure. Nagpapakitang gilas lang naman lahat sa maling paraan. Ito'y malinaw na political persecution. Ulitin ko, wala tayong debate, VMR. It is within the inherent power of Congress to conduct investigation in aid of legislation. But they should not arrogate unto them the powers of a prosecution body and the powers of the court. Dahil hindi po kayo law enforcement body, hindi po kayo prosecution office under the Department of Justice, at lalong hindi po kayo korte para magsabi kung sinong guilty at hindi guilty. Kayo po ay mambabatas, gawin ninyo yung trabaho nyo, makapagpasa ng mga batas na makakapagpabuti sa buhay ng mga ordinaryong Pilipino na hirap na hirap na at patuloy pang nabibigatan at nahihirapan dahil sa patuloy na korupsyon. Babalikan ko ang imbestigahan ninyo nasaan yung 500 billion pesos flood control funds. Ang imbestigahan ninyo nasaan yung 5,500 na di umanong flood control programs. Ang imbestigahan ninyo, sino ang dapat managot sa pagkamatay ng higit 200 inosenteng Pilipino na nalunod sa baha. Buhay pa ho sana yung mga batang paslit na yan, yung mga ina, yung mga kalalakihan, kung hindi ninakaw yung pondong para sa flood control program.
Ayan. Speaking dyan, Attorney, mayroon naman tayo kuha tayong reaksyon. May katanungan dito. Si Soji Ricafort, may napatunayan ba si Trillanes sa mga akusasyon niya at bintang kay Tatay Digong?
About the personality, the individual personality. Simple lang eh. And I will re-echo as a Filipino and as a lawyer ng aking brother in the profession of law, si Pangulong Duterte. Kung meron kayong ebidensya at matagal yun ang sinasabi na meron na kayong documentary, testimonial, object evidence, even corroborative statement from witnesses, bakit hindi nyo na isampa?
Ang kaso laban kay Pangulong Duterte at iba pang inaakusahan ninyo na guilty dito sa tinatawag ninyong extrajudicial killings dahil doon sa ginawa niyang war on drugs. Hindi nga nila maisampa yung kaso dahil unang-una hindi sila magkasundo sa bilang ng di umano'y namatay dahil sa war on drugs. May nagsasabing 40,000 daw ang namatay sa war on drugs. 40,000, alam mo ninyo, bigyan ko kayo ng malinaw na visual kung ano ang itsura nung sinasabing may 40,000 namatay. Panoorin po nyo yung armadong sigalot sa pagitan ng mga Israeli at Hamas na lumalabas na sa, minsan nasa Iran sila, nagkakagera doon. Makikita naman natin, minsan nasa Lebanon. Yun, mahigit 40,000 na raw ang patay. May nakita ba kayong ganung kalaki na pagkasira na naganap dito sa atin sa Pilipinas? 40,000 ang patay para akusahan ninyo si dating Pangulong Duterte. Hindi nga kayo magkasundo sa figures ninyo eh. Wala nang malinaw na authority kung sino ba ang nagbibigay ng napakalabong, exaggerated yung figure na yan.
Okay. Dahil dyan, attorney, mayroon pong follow-up naman.
Na nakamal nung hindi lang ni Pangulong Duterte ha, kundi ng buong mag-anak na Duterte. At ito'y dapat malinaw na hindi na pinayagan dahil ulitin ko, you do not weaponize shame in the guise of legislative inquiry. You do not weaponize shame to persecute, humiliate, ridicule, and destroy the good name of anybody, most especially President Rodrigo Roa Duterte. Hindi tayo dapat pumayag dyan. At ulitin ko, sinasabi niya 2016 pa raw niya merong dokumento. After 8 years, wala kang naisasampang kaso. Kung meron kang pinangahawakan, sampa mo. Eh, kakampi mo administrasyon ngayon. Bakit hindi mo maisampa? Kung naniniwala kang kompleto ka sa ebidensya, lahat yan, pati yung sa extrajudicial killing di umano, sampa ninyo. Sampa ninyo, itigil na yung investigation at buksan natin yung panibagong investigasyon. Ulitin ko, tungkol naman sa walang humpay na nakawan sa gobyerno. Imbestigahan ninyo yung 500 billion pesos flood control funds. Imbestigahan ninyo yung 800 billion pesos unprogrammed appropriation. Saan napupunta ito? Imbestigahan ninyo bakit nagkaroon ng 12 billion pesos insertion ng COMELEC. Eh, hindi naman nagre-request ang COMELEC for the GAA ngayong 2024. Ito yung mga bagay na hindi lamang pangsikmura ng ordinaryong Pilipino, kundi this spells between Life and death dahil ang dami-dami ng Pilipinong nagugutom. Nasaan yung pera na dapat sana ay magbenepisyo ang ordinaryong Pilipino? Ito dapat imbestigahan, VMR. Hindi itong extrajudicial killing na kung sinasabi nilang may violation, the courts are open. Bukas po lahat ng tanggapan ng piskalya. Aktibo po ang ating Department of Justice. Buhay ang ating NBI, buhay ang ating CIDG, at buhay ang ating mga Station Investigation Division ng Pulis. Bakit hindi kayo magsampa ng reklamo, imbestigahan at isampa ang kaso laban kay Pangulong Duterte at kung sino-sino pang binabanggit ninyo? Ulitin ko, it's a clear case of political persecution. Pinalalambot yung pagmamahal ng Pilipino laban kay Rodrigo Roa Duterte. At ulitin ko, maybe this December or maybe early January or February of next year, bantayan po natin. Isusunod po nila ang impeachment ni Vice President Inday Sara Duterte. Huwag po tayong pumayag. Protektahan natin ang 32 million Filipinos who voted legally, lawfully, constitutionally, and in the most democratic fashion kay Inday Sara para ating maging pangalawang pangulo. Huwag po tayong pumayag.
Okay. Ayan, attorney, ano? Ano ang iyong magagawa? Ano ang inyong magagawa kung kayo po ay senador na para pigilin itong walang kapararakan na BICAM na sekreto ito, hindi ito pinapaalam sa publiko na napakalaking halaga, almost sa idin ang kaban ng bayan? Pero attorney, bago niyo po yung sagutin, yan po ang ating part 2 kasi nga po ay ano tayo eh. About na po ito sa ano, mga kababayan, about na po ito dito ngayon sa kay attorney na mismo ang ating pong pag-uusapan, ha. Yan po muna. Standby muna, medyo relax muna. Relax muna tayo, mga kababayan. Salamat. Ang viewers daw po ni VMR Channel ngayon ay umabot na po ng 12,000 mahigit. 12,700 at third floor studio.
In discussing the many, many aspects of the many rights of an individual that have been violated continuously and repeatedly in the ongoing investigation, apparently in aid of legislation. Ako po ay thank you for the opportunity, VMR. Maraming salamat po sa lahat ng sumama sa akin ngayong umaga sa programa ni VMR, sa third floor studio at iba't ibang social media platform. Ako po ay kumakandidato bilang senador at ang aking sentro po ng aking kandidatura ay inaanyayahan ko kayong lahat. Samahan po ninyo ako sa ating war on corruption. At kung ako ho Ay paihiramin ninyo ng inyong tiwala at mandato, ibabalik ko ho ang death penalty sa dalawang specific criminal offense. Plunder at yung mga drug-related under the Dangerous Drugs Law of 2002. At sisiguraduhin po natin na sisimulan natin yung war on corruption at pagbabalik ng death penalty. Ibababa po natin ang threshold ng plunder from 50 million to 5 million pesos sapagkat wala hong logic, wala pong common sense yung 50 million na threshold. Bakit tayo kinakailangan mag-intay makapagnakaw ang mga tiwali sa gobyerno ng 49.9 million pesos bago ho sila tumigil at or hanggang 50 million pesos bago sila ikasuhan ng plunder? Kahit ho sa Biblia, yung ating mga kaibigan dyan na sa religious sector, kahit po sa Biblia malinaw po yan, huwag kang magnakaw. Kaya itong pagnanakaw sa kaban ng gobyerno, babalik po natin, sisikapin kong ibabalik ang death penalty dahil ang pagnanakaw at korupsyon sa pera nating mga Pilipino, hindi po isa ang biktima rito. Ang biktima po rito ay ang mamamayang Pilipino at ang kinabukasan ng kabataang Pilipino. Anyway, meron po tayo kanyang part 2. Doon po natin pag-uusapan all about our war on corruption at ibabalik po natin ang death penalty.
Okay.